Hello guys, good morning. Today's uh, Tuesday, six fifty in the morning. I'm here at the West Island Pool to bring my alaga. He has swimming class at seven o'clock. And then, and pababa na yan. Ito yung daan pababa. Yan ang uh, Christian Cemetery. Pokfulam Christian Cemetery. Ito ngayon ang aking maiba-vlog. Wala akong maiba-vlog. Yeah. Ayan, tingnan nyo po yung mga ano nila, yung sementeryo. Ayan. Ayan. Cemetery. Mga kahon-kahon. At dyan, dadaan ako mamaya dyan. Yung mataas na building. I worked here before. Was part-time. Kaya andyan yung uh, friend ko noon. Pag nagpunta sila ng Sweden, sinasama siya ng amo niya. Ako ang tagalinis dyan every Sunday. Still a bit dark. You can hear some birds. You can see the big cross at, at the mountain. Ayan, takpan siya ng mga kahoy.
Yan na yung Queen Mary Hospital. This is Queen Mary Hospital. Yan yung nakikita doon sa building namin, sa bintana. Ang daming bee. Hindi ka naman nila kakagatin pag hindi ka lang don't, they're, they're not going to sting you if you don't move.
Kain na tayo guys. Breakfast. Kain tayo ng bun. Uh, bago umalis si amo, bumili siya nito. Bumili siya ng tat-, apat na pack na Milo. Tapos, bread, at yan, prutas, marami siya binili. Alam niya kasi hindi ako nag, ano sa asawa niya dahil magtatalo lang kami. Kaya, ayan, kain tayo. For you. Guys, coffee. Bye. Thank you for watching. Bye.
Jungle.